Magandang araw, mga dol. May iha-harvest na naman po tayo ngayon. Saging ulit. Ayun po yung nag-ani ng palay namin. Hindi pa natapos. So dito yung saging natin na iha-harvest. Natumba na po yung isa. Kaya kailangan na talaga. Ayan po yung isa. Natumba na. Medyo maliliit po yung saging ko dito kasi palaging basa yung lupa dito. Di katulad nung sa kabila. Pero kahit papano, nakakabusog na rin to. Ayan po, mga dol. Natumba na. Ito po yung pangalawa, mga dol. Ayan. Apakaliit kumpara nung una kong mga harvest. Pero pwede na rin yan. Tapos, nandito rin yung pangatlo. Yan. So, hanggang dun. Masyadong maliliit po talaga. Pero okay na rin yan. Biyaya na rin yan. Liliit po. Nung una po, mga dol, paminsan-minsan lang po talaga kami makakain ng saging. Sa tuwing nakabili lang po si mama ng saging galing bayan. Pero nung after nating mabiyayaan ng lupa, tinamnan ko po ito agad. At makalipas lamang po ng ilang buwan, ay nagsimula na po tayong mag-ani. Sabi nga nila, pag may itinanim, may aanihin. Parang kailan lang nung tinanim ko po ito, mga dol. Napakabilis talaga ng panahon. Kaya kung may lupa kayong pwedeng matamnan, kumilos ka na. Kasi balang araw, ang hirap at pagod mo ay masusuklian ng biyaya.
Noon, paminsan-minsan lang po kami makakain ng saging. Pero ngayon, halos araw-araw na nakakakain kami ng saging ng libre. At kung medyo sobra ang biyaya, pwede mo naman itong ibenta. At ang pera na nakuha mo ay pwede mong ibili ng mga ibang pangangailangan ng pang-araw-araw. Hindi man kalakihan, pero sapat na para sa mga pangunahing pangangailangan. Minsan napaisip ako at nagtatanong, paano kaya pag hindi ko to ginawa noon? Paano kaya pag yung lahat ng perang dumaan sa akin ay inubos ko na lang sa mga walang kwentang bagay at mag-enjoy na lang sa buhay? Paano kaya pag mas inintindi ko yung panghuhusga ng ibang tao ng pagiging kuripot? Eh sigurado rin naman na yung nanghuhusga ay hindi rin magbibigay ng pera pag nanghingi ka para sa pangarap mo. Siguro kaya yan nila nasabi ay dahil naiinggit na sila sa mga nakamit mo sa buhay. Sabi nga nila, hindi ka hihilahin pababa ng mga taong mas nakakaangat sa'yo. Panigurado pag ikaw nalugmok at walang patutunguhan sa buhay, ang lahat ng sisi ay papunta rin sa'yo. Kasi ganyan naman talaga ang tao. Palaging may masasabi, maganda man o masama ang iyong ginagawa. Kaya ang mas mabuti mong gawin, huwag na lang silang intindihin.
Ito na po mga idol.
Ipagpatuloy ang buhay at ang pangarap ay abutin.
Maraming salamat.